Hello, good afternoon sa inyo lahat mga kaibigan. Tayo po ay nandito sa bukid. Ito po ang aming lugar na binabantayan. Yan po, oh, ganito pasukal. Mag-roving tayo ngayon kasi malapit na tayo mag-out. Maya maya mag-out na tayo. Kailangan hindi out na ano kasi mag-start pa ako na naman. Ito po. Mamayang gabi doon ako sa Camella Subdivision naman. Pag araw dito ako sa bakanting lote. Ito naman pong kalapit nitong bakanting lote nito, ito ang Fiesta Subdivision. Dito lang po yan sa Subic, Zambales. Yun po naman yung pinaka-tower yan ng gwardiya doon. May isang gwardiya doon. Sobrang damo nito, puro talahiban. Yan po, oh. Dami mga bahay papunta sa bundok yan, patas ng bundok po yan na ano, na subdivision ng Fiesta. Yan po naman ang pinaka-guardhouse namin. May bakod po yan diyan kasi yan pagitan diyan, oh. Tapos pagdating doon yan ang Fiesta Subdivision. Camella ng parting malayo pa rito. Kung kayo maghanap ng bahay ng mga, mga tahimik, dito lang po kayo pumunta sa Fiesta Subdivision o kaya sa Camella doon, oh. Dami pang bakante doon. Yan, oh. Maganda dito ang location kasi malapit sa bundok. Tahimik at malamig paggabi. Yan po doon, yung po nakikita doon, yan po ang Camella. Yan po ang Camella mismo yan. Yung mga bubong nakikita ninyo, yan ang Camella. Yan naman ang guardhouse namin. Yan service ko, bike. Yan ang daan ng papuntang labasan na doon, no? Na doon ang Camella sa may taas. Bubong lang nakikita kasi malayo. Sa mga walang bahay pa riyan, pwede kayo dito maghanap ng bahay. Mayroon dito sa Fiesta, mayroon dito sa Subdivision Camella. Maghanap lang po kayo rito, available. Kaya pag wala kayong milyon, wala kayong bahay. Ito. Magandang location dito, tahimik. Ito.
Nandun po ang grotto, may grotto doon. Makikita ninyo may grotto doon. Oh. Ayun. Ayan po ang grotto ng Inang Birhen. Yan oh. Yan oh, yan ang grotto. Yan, malapit lang po rito ang grotto sa mga subdivision dito. Ito, subdivision Fiesta, ito subdivision, oh. Daming mga bahay hindi pa natapos. Kaya may bakod yan kasi lumampas sila sa pagitan ito. Sakop pa po ito ng Camella. Itong na ito, yan ang bakod pagitan. Yan, oh. Yan, bahayan pa yan doon, tatayan pa yan ng bahay dyan. Hanggang dito na.